Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon, update ko lang kayo dito sa aking mga aquarium na natitira dito sa bahay ng parents ko guys. Kung mapapansin nyo guys, dito ko dati nag nagbablog. So dito ko nag-start. Dati marami tayong mga aquarium na nandito. Na nalipat na natin do sa sarili kong bahay guys. Then ngayon, napansin ko guys, ayan o, pagkadating ko dito, sinindi ko agad yung ilaw. Isang buwan na akong hindi nakakaakyat ulit dito. So isang buwan ko na silang hindi na-check. Pansinin niyo yung nasa baba guys, Kamfa yung nandito. Yung nandito, Kamfa Z Z. Yung problema guys, mukhang malapit na mamatay. Pansinin niyo yung lumot. Oh, sobrang dami ng lumot. Tapos yung sa baba, ayan. Mukhang takot pa sila kasi, kasi hindi ko lang ilaw eh. Ayan o. Ayan siya guys. Ito sa baba, okay naman siya. Sabi ng tatay ko, kumakain naman daw ito na maayos. You know. Bali, nag-aalaga ko ngayon dito yung parents ko guys, yung father ko. You know, siya yung nag-aalaga ngayon yan. Pero yung ano lang nangyayari dyan guys, siya lang nagpapakain. Tapos hindi ko na inutos sa kanya na mag-water change kasi time to time naman, nadadaan ako dito. Nagkataon lang, isang buwan ako hindi nakabalik dito. Tapos, nakakapunta naman ako sa bahay ng parents ko once a week. Yung problema lang, so, mabilis lang ako, hindi ko na sila maasikaso. Ayan o. Yung dito guys, mukhang nawawala eh. Mukhang namatay na yata. Check natin, hanapin natin. Mukhang sobrang dumi ng tubig. Yung mga heater na mga to guys, papansin nyo may heater sa baba. Pati dito may heater yan guys. Binunot ko na last month. Kasi inabutan ko sila, paubos na yung tubig. Hanggang dito na yung tubig nila. So kung naabutan yun, hindi ko naasikaso, naabutan yung heater. Possible masunog, pumutok. Kasi hindi na nakababad. So ngayon, para maiwasan yun, pinagbubunot ko na muna sila. Ayan. So yung mga hindi naka-heater. Yung dito, yung K Z Z natin, hindi ko na mapakita. Mukhang may sakit yata. Kasi may mga nakita akong pellets dito guys na lumulutang, hindi na kumakain. You know, pansinin nyo guys, ayan o. Hindi natin ma-zoom yan. Mukhang hindi na kumakain yung isda dito. Uh, possible nalasaw na or namatay na. Then, update tayo dito sa kabila. Sa kabila, yung isa naman, okay naman siya. Ito yung ginawa nating challenge dati, yung twenty days grooming challenge. Ito yun. Oh.
Yan. Then, yung sa kabila, ayun, ito. Last month, pagkakita ko dito, ang ganda pa niya. Ngayon, kabalik natin. Yan, mukhang may sakit. Sakit din. Yan o, nangingitim, mukhang tilapia na. So, kasalanan ko to. Pero wala akong nakikitang pagkain sa taas eh. Mukhang kumakain pa to guys. You know. Hopefully, makarecover sila ulit. Advice ko na lang yung father ko anong gagawin. Bali ngayon, ginawa ko lang guys, binigyan ko sila ng rock salt. Ayan o. Bigyan ko sila ng rock salt. Para kung may sakit, kahit paano gumaling. Yung problema ko lang dito sa setup na to, hindi ko mabigyan ng heater. Kaya mapapansin niyo yung nasa baba, yan yung mga dating lalagyan ng mga ano ko, ng mga gino-grow out. Ngayon, sobrang dumi. Wala nang tubig to. No? Naubos na yung tubig. Possible, pag nagka-time ako guys, yan, long weekend yan. Asikasuhin ko sila lahat. Linisin ko, re-reset ko lahat ng mga tangki nila. Yung mga to, pagagalingin natin, susubukan natin lahat ng makakaya natin para makarecover siya. Update ko kayo pag nakarecover, tsaka kung paano natin ano siya, ginamot. Then yun nandito. Ito. Hopefully, pag nagkabili ako ng bagong tank o kaya nagka-time ako, lipat natin to. Lilipat ko yan. Mukhang may chance pa naman to lumaki yung coke guys eh. Yan, pasensya na, hindi natin ma makuha na na maayos. Pero ilawan natin, ayusin natin yung ilaw. Ayan guys, naayos na natin yung ilaw. Tingnan yung itsura niya, ayun, nagtatago. Hindi na sanay na meron nakikitang tao. Yan, nandito sa baba. Tingnan nyo guys, so mukha na talagang tilapia, kawawa. Ito guys, strain pala nito is quantum din. Yan o. Malaki na rin yung coke nito guys eh. Ayan, napabayaan na lang ulit. Ngayon, try natin siya makapag-recover. Yung diet pala ng mga to, ito guys, C Z two tone. Try natin sila pakainin. Kung kumakain. Kumakain pa sila. Then, kabalik ko dito. Gagamutin natin sila. Mer- meron tayong Epsom salt sa, sa bahay guys. So, bibigyan natin sila ng Epsom salt. Then, yung pampurga na rin. Purga na rin natin sila. Yung binili natin na Coke God. Ba, meron palang hexa yung mga to. Pero wala akong makitang white poop eh. So, more on ano to. Kailangan natin palitan yung tubig lagi nila. Yung nandito, okay naman yung mga poop nyo. Maayos naman. Wala akong nakikitang white poop. Then, yung sa kabila, ganun din naman. Ito guys, so, subukan natin pakainin. Ito, mukhang aggressive pa eh.
Tingnan natin. Ayun guys, kumakain naman siya. So ito guys, malaki pang chance na mag-groom natin to na maayos dito. Turuan ko na lang yung father ko paano siya i-groom. So yung goal lang natin dito, mapalaki yung cock niya. Then alam ko meron pa akong Vitagold dito. Ito guys. Ito pala, may Vitagold tayo dito. Try natin bigyan yung pagkain niya para magkaroon siya ng vitamins. Tapos uwi ko na rin to. Sayang to, hindi nagagamit. Tapos meron din pala tayo dito ang ay active tayo mineral guys. I-apply na rin natin sa kanya. Ayan o. Kasi siya na lang maayos. Or possible dito na lang sa kabila. Ayan. Diyan na lang natin i-apply to. Baka sakali makatulong to sa kanya. So yun lang guys. Quick update lang tayo sa mga natitira kong flower horn dito sa bahay. Kasi ko yan, nagwa-water change din ako sa ano, sa monster tank natin. Sad news nung ano, hindi ko na na-vlog. Kung napapanood yung mga recent na ano ko guys, mga recent kong videos, mga nauna kong in-upload na video sa YouTube channel ko guys, meron tayong stingray dun. Nakakalungkot lang dahil nga madalang na lang tayo pumupunta dito sa bahay ng parents ko. Yun, namatay siya guys. So possible cause nun, marumi yung tubig ng aquarium ko. So ginagawa ko niyan once a week. Siya yung inuuna ko niwa-water change. Tapos yung mga nandito, pag nagkaroon lang ako ng extra time, doon ko lang sila inaasikaso. So one month tayong hindi nakabalik dito sa taas. Nagpo-focus tayo lagi sa baba kasi matagal niwa-water change yun eh. Para hindi na tayo mamatayan doon. Ngayon, dito naman tayo magpo-focus during holiday. O, update ko kayo guys pag napagaling natin siya. Ngayon is November twenty, ay November, October twenty-five. Tama ba? Oh, twenty-four. twenty-four pala guys. Ayun oh. Mukhang active naman siya oh. Mukhang kumakain din pala siya guys. Kinain niya yung binigay ko. Ayun, sorry. Kumaka-, bali kumakain siya guys. Ayun oh. So, mare-recover natin ito na maayos guys. Ayun oh. Recover natin ito na maayos. Yung dito lang sa taas, yung K Z Z natin dito sa taas, wala nang pag-asa to sigurado. Possible patay na to guys. So magkakaroon tayo ng vacant dito. So weekend, linisin ko to. Reset all ko to lahat. Tapos hopefully magkaroon tayo ng bagong isda ulit. Then itong buong tank na to, madal-, mauwi ko na rin.
Tapos ma-groom natin sila ng maayos and matutukan natin sila ng maayos. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Please like, share, subscribe. Babawi tayo sa mga isda natin dito. Hopefully mapagaling natin ulit sila. Babush!